Tayo na't gumala sa malawak na karagatan. Bitbitin na ang spear gun at ibang kagamitan. Sisirin ang kailaliman, tuklasin at hangaan.
Ito ulit, may baon ulit tayo pang energy.
Bahura na makulay at mga isdang kumikinang.
Ano?
Ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo.
Para solid.
Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte.
Biyahe na kami maya-maya mga lods.
Mahirap man at malalim, ginto naman ang huhulihin.
Sana ay bigyan ulit ng biyaya at pag-iingat sa dive namin ngayon.
Tara na, gintong lumalangoy.
Right? Let's go!
Piliin mong maging parehas ang paraan. Huwag mong sirain ang karagatan. Magpasalamat sa biyaya na galing sa ating inang dagat. Tayo na at malaman na di tayo isang talunan. Pagdagat ang pinag-usapan, umpisahan na ang labanan. Sisid pero ano man ang paraan mo,
Dali daw G T sa W. Alright. Dive safe ulit.
subukan mo na lang manalo. Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte.
Welcome back sa panibagong episode ng Pamamana kasama si Bro Dave at saka si Utol. At syempre ang nag-iisang bangkero na walang iba kundi ang paborito naming bangkero. Sa unang binabaan nga namin mga lods, eh, wala akong nakuha na isda at ito nang makarating sa unahan. Medyo malabo na visibility. Pero pinagtiyagaan pa rin namin mga lods dahil wala pa kaming nahuhuling isda. Pero sa drop na ito mga lods ay nakayari naman tayo ng unang isda sa araw na ito. At ayan na mga lods, isang barakuda yan na nagpakita. At lumapit mga lods sa napakalapit na distansya, kaya napakaganda ng patama natin dyan. Unang buenamano sa araw na ito, stone shot kagad mga lods. Alright, panalo kagad.
At nang maiangat ko nga pala ang barakuda na yan mga lods, ay hindi na namin kinaya dahil sa bandang unahan mas lalong lumabo ang tubig at lumalakas na yung current. Kaya nang masecure ko at maituhog ang barakuda na yan ay tinawag ko na rin ng bangka mga lods para umakyat na, para makalipat na rin ng bahura kung saan may mas malinaw mga lods.
Ha! Patay ka agad. Walang isda. Walang nadali. Ha, lipat ng bahura. Palabo. Ay, suduwa. Sa barakuda.
At nang makarating sa bahurang nalipatan mga lods, ito napakalinaw naman. At panalong panalo na to sa ganitong visibility mga lods dahil kitang kita na yung isda. Kahit nasa ibabaw ka pa lang, kitang kita mo na. Kaya ito nga ay sinubukan ko na mag-ambush. Ang dami kasing base drummer dito na pabalik-balik lang. Kaso hindi ko mapuntirya ng pana mga lods dahil ang lilikot na. May ilap na kasi yung iba dito dahil binabalik-balikan namin ang spot na ito. Ito ang spot ng base drummer mga lods. Sa may mga crack ng bato na ito mga lods sila pabalik-balik. At ayun mga lods, pinupuntirya ko pero hindi ko talaga makuha ang tamang tiyempo. At ayun nga mga lods, papalayo na naman. Kaya ito na lang ang pinuntirya ko. May isa dito na nasa crack ng bato na ito. At ito yung nadali natin dyan mga lods. At ayun, tinamaan naman natin. Alright, panalo na yan mga lods dahil matagal na tayong nagantay sa ilalim kaya titira na tayo kahit isa man lang. At ito na nga pala ang pangalawang isda natin sa araw na ito, isang base drummer.
Next dive, isang bluefin trevally ang nakita ko sa ibabaw pa lang. Kaya agad na akong bumulusok dito para mas malapitan dahil pabalik-balik lang ang bluefin trevally na ito. At ito naman mga lods ay nadali natin sa drop shot. May hinahan siguro na pagkain niya kaya hindi maiwanan ang bahura na yan mga lods. Kaya ayun, natira tuloy natin. At ito yung pangatlong isda natin sa araw na ito, isang bluefin trevally. Panalo mga lods. Medyo alanganin nga lang yung naging patama kaya hindi ko minadali. At ayun mga lods, nasa may parting hasang tinamaan.
Nawasak.
Next dive, may napansin ako dito na isang buntot. Buntot ng isang Oriental Sweet Lips na nakasilong. Walang kamalay-malay at hindi man lang ako napansin, kaya natira ko kaagad. Medyo alanganin na naman ang naging patama dito, napakanipis. Nasa may parting balat lang inabot kaya hinayaan ko na lang muna. At ayun, nadali pa rin natin to mga lods. Isang Oriental Sweet Lips at malaki-laki na. Alright, at panalo mga lods. Kahit manipis yung patama, naiangat pa rin natin to.
Alanganin ka ng tama. At lagi na kulit.
Next dive ulit mga lods at ito ay isang bluefin trevally na naman ang nakita ko. At ayun mga lods, natira natin kaagad at na-fatal ang patama. Baling-bali ang buto nito mga lods, sigurado. Ayun, laglag kaagad. Kung ganito lang sana palagi ang patama, nako, saglit lang mapuno ang cooler nito. Ayun, pangalawang bluefin trevally na sa araw na ito mga lods at malaki-laki na rin yan.
Next dive mga lods at nang makalapat sa bahura. Saglit lang at may nakita kaagad ako na isang goatfish. Yan ay isang paborito na isda mga lods. Gustong gusto ko talaga yung ganyang isda. Kaya tinira ko na mga lods dahil good size na. Malaki-laki na rin yan. Sa oras ng yan ay isa-isa nang nagpapalaot ang mga lokal. Nasa alas tres ng hapon na rin yan mga lods. Medyo malapit nang lumubog ang araw.
Malaki na.
Next dive, hinabol ko ang isang G T sa drop shot. Dahil medyo malakas na yung current dito mga lods. Buti na lang naging pabor at ito nasundan ko pa ang G T na ito. Medyo mabilis na ang langoy mga lods dahil na-alarma na. At buti na lang inabot pa. At hindi pa tumagos yung shafting ko dito mga lods, pero ayos naman at hinayaan ko lang ang line. Parang saranggola na tuloy sa haba ng naibigay ko na line sa kanya. Excited na medyo kabado dahil hindi ko alam kung ano ang mangyayari. Kung makakawala ang isda, napakalaking sayang naman. Ito na kasi ang nag-iisang pinakamalaki sa mga nahuli ko sa isang buong maghapon na to mga lods.
Pwede pa nakatagos.
Ilang minuto rin na nag-ipon ng panibagong lakas para lang makadive ulit. Sinundan ko lang kung saan patungo ang isda at hinahayaan ko lang ang line na hatakin niya.
At nang maging sapat na ang lakas at hangin na naipon, agad na akong nag-dive dito mga lods. At hindi ko binitiwan yung shooting line ko para mas kontrolado ko ang magiging kilos ng isda. At inabutan ko naman mga lods. Agad ko na lang na yinapos para mas sigurado. At dahan-dahan na ulit na paibabaw. Hawak na ang isda at napakalaking biyaya na rin to mga lods. At maraming maraming salamat. Shout out time pala tayo. Shout out muna kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu. De La Cruz family ng Naic Cavite. Ayun, shout out po sa inyong lahat dyan. Shout out na rin kay Cecilio Juni from Gutalac, Zamboanga del Norte. Shout out na rin kay Lods Dapitanon from Surigao del Sur. Marcelo Bernaldez from Q C to Iligan, Batangas. Ayun, shout out sa Lods. Eddie Moradas at pa-shout out daw sa kanyang utol na si Joel Moradas dyan sa Maravilla, Palanas, Masbate. Shout out din pala sa mga taga Masbate, sa mga silent viewers natin dyan.
Diyan na yung pagka. Kadali pa ng G T.
Alright. Hanford, shout out din sa'yo.
Uwi na kami, mga lods.
At sa family di San Jose from Caluya, Antique. Yun, shout out po sa inyo.
Ah, hindi pa nga tapos.
At shout out na rin pala kay Malubs Fam, watching from G M A Cavite.
Oh, pareto.
Shout out sa mga taga Cavite ulit, lalong-lalo na dyan sa G M A, kila Tia.
Dali pa ng dalawang isda. Dali ng G T sa bandang uli, oh. Ha, panalo. Dahil nga na yan tumagos. Eh, tagos. Ako ka? Ah, uwi na kayo mga lods. Ah. Nandun pa si Bro Dave. Daanan namin.
Shout out na rin pala kay Aldrich Jucarisa.
Ito yung
Jucarisa family ng San Juan Bacon.
ito yung nadali ko ngayon sa maghapon na yan mga lods.
Shoutout sa inyong lahat. At shoutout na rin sa iba na palaging nanonood dyan ng aking mga videos.
Ayan oh. Dalawang basi drummer.
Alright.
Tsaka may barakuda.
Mag-iingat tayo palagi at maraming maraming salamat lalo na sa mga nagko-comment.
Tatlong trevally.
At ayun, God bless all mga lods.
Panalo na yan. Ayan din yung sa dalawa oh.
Ayan o.
Ayan.
Ayan din yung sa dalawa. Kay Utol. Ayun kay Bro Dave na may Maori. Ito yung sahod ko sa maghapon.
Hoy, kamo.
Ayan o.
Ano na?
Mabali dahil sarang ribo.
Ito yung G T.
Okay, one five.
Ayan, sa maghapon na huli namin.
Pansigarilyo lang daan.
Oh. Alright, panalo.